Ang taas. Nakita nyo naman kung anong taas nito, siyang taas din ang presyo <laughs> sigurado. Magandang araw mga kapanyero. Day off na naman tayo. Ang aga pa ngayon. Update update lang kung ano yung mga nangyayari sa amin dito sa Edmonton, Alberta. Aga nang nakuha kong appointment. Pupunta nga pala tayo rito sa dealership nitong ating sasakyan na dumating na yung time na for change oil na. Kailangan din nating i-maintain. Mga kapanyero, punta muna tayo sa dealership itong ating sasakyan. Ayan, lumalabas na ngayon yung araw. Sana maghapon ganito. O sa buong buwan ng Disyembre hanggang January sana ganito na ganito lang. Hindi tulad ng mga nakaraan na talagang grabe ang lamig. Ang sasakyan naman, basta regular nyo lang naman na i-change oil, talagang tatagal at tatagal yan. Dahil nga, yan yung isa sa mga buhay ng sasakyan, yung oil. Yung isang sasakyan ko, i-share ko rin sa inyo, yung isang sasakyan na ginamit ko noon na SUV. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin namin. Tumagal na siya ng 11 taon. Regular lang yung change oil niya. Ang isang major lang na pinalitan namin doon, yung spark plug. Yun lang. Bali, ayaw na siyang humila, hindi siya makatakbo ng maayos. So, nung nagpalit kami ng spark plug 5 years ago, ganun, yun din. Dire-diretso ulit. Hanggang ngayon, maayos na ginagamit namin. Ang hirap lang mga kapanyero sa mga sasakyan ngayon, puro electric, puro computer. Yun lang yung mga napapansin namin na kailangan talaga ng mga chips. Hindi tulad nung dati, puro manual na madaling hanapan ng pyesa. Kahit mga second hand na pyesa, pwede mong gamitin. Pero ngayon parang hindi eh. Ang hirap. Dahil dito mga kapanyero, every 2 weeks ang bayad bali ng sasakyan. Pero hindi ko lang alam kung pwede ba ang, siguro pwede rin naman ng monthly. Depende sa usapan nyo, depende sa sweldo mo.
Kung kailan kasi sweldo, kung pwede mong gawing monthly, siguro pwede yun. Pero kami rito mga kapanyero, bi-weekly, every 2 weeks. So, na automatic na kumakaltas yun sa bangko namin. Mga kapanyero, sabi ko nga, dapat computein nyo muna kung magkano ba yung talagang kung babayaran nyo siya ng cash or i-installment nyo, computein nyo mabuti kung magkano ba yung magiging total cost para alam nyo kung magkano yung laki ng idadagdag nilang price pagka installment. Tsaka isa pang mahirap dito mga kapanyero, napakataas ngayon ng interest rate pagka car loan. Iba kasi ang interest rate ng car loan kaysa sa housing loan. Mas mataas ang car loan. Bukod pa mga kapanyero sa ilo-loan yung sasakyan, meron pang insurance na kasama na idadagdag yun sa ibabayad nyo. Monthly yun yung insurance. Depende yun sa history nyo kung meron ba kayong car accident, meron ba kayong mga nabangga noon, mga ganon. The more na, at saka sa driving history nyo. Ganon ang sistema pagka sa insurance. The more na bago kang nagda-drive, mas mahal. Pero wala naman tayong magagawa kasi kailangan yun. Hindi ka makakapag-register dyan sa sasakyan kung hindi ka kukuha ng insurance. So meron din naman na nagbibigay ng mababang insurance. Ganun din, pipili rin kayo kung anong insurance na company ang gagamitin nyo, kung saan kayo kukuha. May mababa, may mataas, so kailangan matyaga rin kayong maghanap-hanap, magtawag-tawag sa mga car insurance. Ayan mga kapanyero, para sa aking opinion ito opinion ko lang ho ito para sa mga nagte-trade in. Parang mas maganda pa na ibenta mo ng separate yung luma nyo sasakyan kaysa i-trade in nyo. Marami pang mga gustong bumili ng mga lumang sasakyan sa labas kaysa sa mga dealership. Tsaka mas makukuha nyo yung talagang gusto nyong presyo. Hindi tulad ng trade-in, parang kukunin lang ng dealership yan. Sa aking opinion yun sa mga experience ko, sa mga nakita ko, sa mga computation na ginawa ko noon, sa mga pagpunta sa dealership. Lalo pa kung bayad na yung Yung sasakyan nyo or malapit nang mabayaran, mas mabuti pang ibenta na lang ng separate. Para sa akin, parang mas talo ka kung ite-trade in mo kasi yung presyo babalyuhan yan ng dealership sa mababang presyo, ipa-plus yun. Lalo pa kung hindi pa bayad, ipa-plus yung kulang mo sa bago mong sasakyan. So, tapos mag-i-interest pa siya ng pagka malaki pa ang magiging interest niya, parang talo para sa akin. Ganun ang sistema. Ito, nandito na tayo sa pupuntahan natin, pero maraming nakapila na sasakyan. So pila na lang tayo. Ganun naman dito, kahit na may appointment ka, meron din naman kasing mga parang tinatawag nilang walk-in. Ayan mga kapanyero, dito tayo pipila ngayon sa express lane para sa change oil ng sasakyan. Dahil alam naman natin na kailangan to alagaan para tumagal. Pangit na yung oil at ginagamit nyo pa rin, masyado nang maitim, hindi na siya makahila. The more na nagkakaroon ng problema sa loob ng engines. Mga kapanyero, kinakausap lahat ng driver ng mga nakapila kung gusto raw ba na pumasok na lang muna sa loob. Ayan, yung mag-ina sa kabila. Yan. Papasok na lang sila, siguro magkakape sa loob kasi meron naman ritong kapihan sa loob. Bali ako, tinanong ako kung gusto ko raw bang iwan ko na lang yung susi or pumasok muna ako sa loob. Sabi ko dito na lang ako para makapag-video. Mamaya papasok tayo para makapagkape sa loob, makapag-video rin tayo sa loob. Tignan natin yung mga bagong model doon ng mga sasakyan. Dahil ang haba ng pila, ang dami pa, ilang pang ilang pa, siguro pang 8 pa tayo rito sa pila. So isang oras at kalahating mag-iintay bago makapasok dahil nga ang dami pa. Ang kagandahan naman dito, at least ito yung dealership, meron ditong inspection kung ire-recommend nila kung ano ba yung mga problema ng sasakyan mo. Pero mga kapanyero, marami rin nagsasabi na for business daw yung mga sinasabi nila, pwede namang hindi mo na gawin, ganun. Pero marami rin namang mga pwede ka magpa-change oil sa labas, hindi sa dealership. Pero hindi ko alam yung mga presyohan, sabi nila mas mura daw. Bali ito mga kapanyero, isang taon na, ang bilis ng panahon. Isang taon, bali nakapang ano pa to, pangatlong change oil na to.
Ngayon, isang taon at 2 buwan mula nung kinuha namin tong sasakyan. Ang bilis ng panahon, ganun-ganun lang. Alam niyo mga kapanyero, parang parang hindi ko namamalayan ng panahon kasi nga regular yung ginagawa namin dito, paulit-ulit. Laging ganun at ganun, araw-araw. Kumbaga, napag-uusapan nga namin dito, para kaming robot. Ganun ang style namin. Gising ng umaga, pasok, maggagawa ka sa loob ng warehouse, uwi. Ganun ulit, ganun. Ganun ang ruta. Ganun ang ruta namin dito. Kaya nga pagka Sabado at Linggo talaga sinusulit namin. Lalo pa pag summer. Kailangan talagang umalis ka, mag-relax ka, mamasyal. Ganun talaga ginagawa namin pagka summer. Pumasok na lang tayo sa loob. Tingnan natin yung mga bagong model doon. Tara, pasok tayo mga kapanyero. Iwan natin yung susi sa kanila. Sabihin ko na pasok na lang at nang makapagkape tayo sa loob. Bali, ito mga kapanyero yung bagong model ng Warlock. Ang ganda. Pati gulong, iba na. Iba yung model niya. Bali mga kapanyero, kasi yung model nung sasakyan natin ngayon, Warlock din ng 2023. Yan. Ganitong ganito. Ang ganda. Pero maganda rin ang price nito. Yan, ito ang loob mga kapanyero. May upuan. Naging tatluhan dito sa harapan. Dahil yung ngayon, dalawa lang. Bali compartment yung gitna. Bali, animan siya ngayon mga kapanyero. Hindi tulad ng Warlock natin na blue. Bali limahan lang siya dahil nga hindi pwedeng upuan yung gitna. Ano siya? Compartment. Pero ganito rin. Hindi iba. Maraming feature na nabago. Ang ganda. Kung gusto niyo naman ng isang matindi, ito. Laki, ang taas nito. Bali turbo diesel siya mga kapanyero. Meron sunroof. Yan, ang ganda. At ang loob. Oh, yan. Ang taas. Nakita niyo naman kung anong taas nito, siyang taas din ang presyo <laughs> sigurado. <laughs> Ang ganda, ganda nito. Dito mga kapanyero, sinasabing maraming promo, maraming promo, pero kayo pa rin ang magko-compute, kayo pa rin na makipag-deal na maibaba ang mga presyo kasi nga ang tataas din ng ano, ng presyuhan kasi mga brand new. Ito mga kapanyero, ito yung isang malulupit din dito sa gulong pa lang, oh. Ang ganda na. Ito yung tinatawag nilang toys for the boys. Yan. Ang ganda. May mga ibang puti na halimbawa bumili sila ngayon, nagamit ng 3 buwan, ginamit, ginamit. Tapos nagbago ang isip nila, hindi na nila nagustuhan. Yun, ite-trade na nila yun. May mga ganun. So yung sasakyan na yun, syempre as in brand new pa yun. Kaso may mga milyahe na natakbo. Pero yung mga ibang dealership na gano'n, ibinebenta pa rin nila as brand new. Pagka hindi mo tinignan yung mileage, may mga kakilala ko kasi na mga Pilipino rin na bumili sila ng brand new pero hindi sila nag-check ng milyahe ng sasakyan. Kumbaga parang may natakbo na. Hindi ko lang maano yung exact na, pero 100 kilometers na ang natakbo. Sabi ko nga sa kanila, bakit sila kumuha ng gano'n na mataas? So price ng brand new, pero yung milyahe na natakbo, gano'n na, mataas na. Hindi naman gano'n kataasan, pero meron ng milyahe. So kayo mga kapanyero, kapag halimbawa bumili kayo kahit saan bansa kayo, kahit saan dyan sa Pilipinas, ang una niyong tignan yung kilometers na natakbo. Baka kasi hindi na brand new yan, nagamit na yan. So inano lang nila, nilinis, talagang binacuum lang yung loob niyan para kahit isang, tsaka meron dito magagandang klase ng panlinis na yung amoy talaga as brand new. I-spray mo lang, isha-shampoohin lang yan, as brand new na uli yan. Tsaka yung mga wax nila rito magaganda. Hindi mo mabibili sa labas.
Kaya yun yung mga pangyayari na nakakatuwa na maiinis ka rin dun sa dealership na bakit ganun ang ibinigay sa'yo. Pero ikaw naman, dahil nga gusto mo, sa nakita mo kaagad kasi ang kintab-kintab, maganda na, ang ganda na para sa'yo, pero hindi ka na nag-check agad. Ganun yung una yung titignan, mga kapanyero. Pero hindi naman as in zero mileage ang kukunin nyo kasi may mga drive test yan. Siguro less than 50, pwede pa yan. Less than 50 kilometers. Yan, as brand new pa yan. Pero yung 200 pataas, medyo mag-isip-isip ka na kasi malayo-layo na rin yun, di mo na alam yung ginamit nun. Kaya kung halimbawa bibili kayo, mag-request kayo na 50 kilometers pababa ang milyahe. Para yung 50 kilometers na yun, ano yun, parang drive test na lang ang isipin nyo. Pero yun, mahaba na ring drive test yun. Pero usually kasi ang drive test parang 10 to 20 kilometers lang. Mga kapanyero, dito sa Canada, hindi lang sa Pilipinas o kahit saan ka pumuntang bansa, sa pagbili naman sa sasakyan, ang maipapayo ko sa inyo kung ano yung pangangailangan nyo. Yun ang bilhin nyo. Hindi tulad sa Pilipinas, talagang ang mga sasakyan nakakulambo pa, at talagang araw-araw malinis, ganun. Pero dito sa Canada, kahit sa ibang bansa, pangangailangan ang sasakyan, hindi luxury ang sasakyan. Ang mga ano rito, ang mga luxury sasakyan dito, alam niyo mga ano, mga kapanyero, mga vintage car. Yun ang inaano nila, yun ang mga kinukolek dito ng mga mayayaman, mga vintage car na minsan pupunta tayo kasi meron ditong mga show ng vintage car. Minsan papasyalan natin pagka nakakuha tayo ng pagkakataon. Pero yun, lumalabas yun tuwing summer. Meron silang organization, meron silang group na every Saturday nasa isang lugar sila. Doon natin makikita. Pero ngayon wala ngayon dahil nga winter ngayon. Mga nakatago ngayon, mga nakaano yan, mga nakakulambo ngayon yung mga vintage car dito ngayon. Ang mga nakalabas dito, mga truck, mga tora-tora. Dahil nga labasan ng tora-torang sasakyan ngayon.
Dahil nga winter. Kaya mga kapanyero, kung mayroon kayong mga lumang sasakyan na balak nyong i-trade in, pag-isipan nyo munang mabuti kung ite-trade in nyo or bibili na lang kayo ng brand new na sasakyan.